Hello guys, good morning. Malamig na umaga. Ayan. So, ang lamig guys. So, nakaganito ako. Tapos, itong suot ko ngayon, eh, kay mister ito guys, nung ano pa siya, nung medium size pa siya. Sabi ko sa kanya, wag mong itapon dahil ako magsusuot. So, pinatungan ko siya ng sweater guys. So, ito yung aking suot ngayon sa malamig na umaga. Ayan. May sasagutin ako na tanong kasi nakita ko siya dahil ilang days akong hindi naka-online. May tanong na sabi, um, hindi po ba malamig sa, sa bus dahil nakita ko po sa bus kayo nakatira at sinasabi niyo po na winter nga po dyan sa Australia. Hindi po ba malamig? So, yan, sasagutin natin yan. Ayan, papakita ko sa iyo para naman alam mo. Kasi hindi naman siya talaga naka-follow sa akin. Napadaan lang siguro siya tapos na-curious siya na bakit kami sa bus nakatira tapos winter pa. So, yan, sasagutin natin. Yun lang. Yan, doon po sa nagtanong, meron po kaming heater. Ayan, heater po siya. Tapos, nasa baba, nasa labas ng bus yung kanyang kabuuhan niyan, yung kanyang diesel. So, ito siya, naka-off siya sa ngayon. Kasi, um, hindi naman ganun kalamig during the day. So, yan, pakita ko. Tapos, ito naman, dito lumalabas yung cold na, um, na hangin. Ayan, tapos, kung i-on ko siya, ito yung kanyang on, ito yung off niya. So, ayan siya. Tapos, tapos dito naman sa kabila, dito naman lumalabas yung mainit na hangin. So, cover niya yung buong living room namin dito sa bus. Ayan. So, yeah. Tapos, pag ayaw namin i-on yung aming uh, heater guys, meron naman kaming mga ganyan. Ayan. Pag malamig, pag nilalamig kami, ayun siya. Yan, tapos yung aking blanket dyan habang kami ay nanonood ng T V dyan. Ito yung aking gloves. Meron din akong gloves dyan kasi pag sobrang lamig talaga, pag humahawak ako sa mga metal or sa mga doorknob, nag nagkakaroon ako ng, ng um, static electricity. Yan, so tapos habang nanonood kami ng T V dyan, so meron kaming pampa-warm sa aming body. Ayan. Tapos ito naman yung kay mister. Ayan. Tapos, ito naman guys, kung nakikita nyo, meron kaming electric blanket. Actually, hindi alam ni mister ito nung isang araw. Bumili ako, tapos sinurprise ko siya. Nilagay ko siya sa aming bed. So, papakita ko sa inyo. So, ayan, ito naman, dito naman tayo sa aming bed, guys. Um, ito naman yung controller niya. Ito siya. Ayan, nakita nyo ba yan? Meron siyang um, tatlong number dyan. one, two, and three. Ayan. So, kung gusto mo na sobrang warm siya, so, ilagay mo siya sa, sa three o kung gusto mo ng two. Ayan. Tapos, meron yan siya dito. Ayan, o. May nakita nyo, may ano, ito, yung cord na to nakadikit yan dyan. Tapos, sa side ito ni mister. Tapos, ito naman sa side ko.
Ayan. Sa side ko naman yan. Ayan, kita niyo ba yan? So, yan. Yan. Um, papakita ko sa inyo yung itsura niyan kapag tinanggal ko yung bed sheets. Ayan, so ayan guys, sa susunod na, na vlog ko, ipapakita ko sa inyo yung um, uh, electric blanket namin. So, but so far, ito muna yung heater dito sa aming bus yung pinakita ko. Ayan. So, ito yung kanyang remote. Ayan. So, yun lang. Bye.